Dila ba yan? Dila. Basta yun na yun. Shout out kay Digoy ng Pasay.
Si Mayor, no?
760 265.
Clark, hello.
Shout out si Mayor Abalo.
Kalimi, pa-shout out Diwata from Muzon, Bulacan, small vlogger. And ayan, speaking of Bulacan, Digoy ng Pasay, hello, shout out, good evening. Ang tawag dito, see you tomorrow dyan sa San Ildefonso.
Balon sa Roque man San Roque
San Ildefonso, Bulacan, nandyan kami bukas, maaga. Tapos, may event kami dyan. So, see you dear, Bulacan. Shout out po sa asawa ko na nasa trabaho. Sa Mabalacat City, Pampanga.
763 265.
Shout out sa asawa ni Sophia Angel.
13.
Dami ko naman katix. May katix pa, may ka-shout out pa.
San Roque nga
Ang gulo naman ng life ko dito sa mga shout out, shout out.
10 pala. 63.
Palmera.
265.
Tapos Warren, tabi mo to.
Nanay sa
Tingnan mo ha, tingnan mo yung stock natin ngayon. Wala na doon.
Hindi, binaba kanina dun eh.
Ilan yun?
Nambante ka
So ibig sabihin, yung, oy, ano kuya, yung lahat ng deliver doon, amin na yun, no? Oh, lahat yun bayad.
Yung kanina yung pulang truck.
Ayan, shout out pa rin tayo dyan kay Ryan Garcia, kay John Idayan, Sis China, Goldie, shout out, Lynn Garcia.
Wait nga lang.
Kundi kan ito na
Ito pala.
May papakita ko sa inyo yung bagong menu natin.
amo sa Kanlando.
Paano ba makikita dito yung Reels, Warren?
Kay namatay diyan, nakubra nira. Ang lagyan puro maron takbugtong ang sayo di kanat. Nakubra na stress para sa kabataan.
Pupunta ka sa Reels mo? Hindi, punta ka na lang sa page mo.
Surat la namo nga.
Type mo Diwata Pares.
Makuha, nag-impormasyon kami kay bugto niya namo.
Over fan page.
Ayan, shout out po kay George Mujica Family at Ate.
Kaya niya. Kami si Soledad, anan ako. Si Soledad, Barangay Palmera ako sa San Roque.
Shout out kay Mujica Family at kay Ate Alma Tejano.
Kuya sa
Shout out. Thank you for watching dito sa live po ni Diwata Pares. Mujica Family, hello, shout out. And kay Ate Alma Tejano.
Kasi
Ayan, of course, shout out din kay Jasmine Lang Miranda. Pa-shout out from Marawi City. Oh my God. Ang dami palang nanonood na iba't ibang lugar. Ayan, libre tayo sa shout out ngayon, guys. Tingnan mo nga, Warren. Ilagay mo nga sa ano, sa Reels.
Galing, naingat to kay
Roy Palalimpa, shout out.
ito sa kabataan kay waray dito eskwela.
Jasmine Lang.
Si Rosel Kanji na kabataan.
Jasmine LMD, Juyak Sanchez, hello, shout out.
Si Aida akin.
Ayan, sa lahat po ng gustong pumunta dito sa Diwata Pares at open.
Sa may truck, sura Aida na
Ayan, ito mayroon tayong ipapakita sa inyo na bagong menu ni Diwata.
Alam ko naman na marami naman kayo sasabihin sa akin. So ayan.
Quiet please, meron ako ipapakita.
Meron tayong bagong menu na hindi pa ito napapalabas sa social media. Meron tayo ngayon crispy ulo. So ayan, napakaganda at napakalaki at napakalutong. At hindi lang crispy guys. Hindi lang crispy ulo dahil may free flower pot or bulaklak. At syempre meron din tayong isang malaking tipak ng lechon kawali. At syempre lahat ito guys, di ba Diwata Pares is kilala sa unli rice. Lahat ito naka-unli rice. So pag itong in-order mo, for only 399 lang, may crispy ulo ka na at meron ka pang chicharong bulaklak at lechon kawali na napakalaki. At syempre yung kanin natin, unli rice. At may kasama na ding dalawang itlog. For only 399, tapos meron ka pang free soft drinks. Dalawang soft drinks, depende na yan sa'yo, may 7 Up, may Mountain Dew. At syempre, optional, meron din tayong isang mangkok na sabaw na napakasarap at maraming taba. So ayan. Ayan, ang laki ng ulo, di ba? Hindi mo kayang ubusin to. At kung marami naman kayo na gusto nyong mas malaki dito, meron tayo dito, ito pa. So ayan, ito naman yung family size naman to guys.
Nagkaduha ang apelyido ko
So ito naman, ganun ulit, pero mas marami siyang freebies. Kasi good for, I think, 5 to 6 person yung pwede dito. Pwede nyo siyang naman, ganun ulit, pero mas marami siyang freebies. Kasi good for, I think, 5 to 6 person yung pwede dito. Pwede nyo siyang naman, ganun ulit, pero mas marami siyang freebies. Kasi good for, I think,
Niya kaya
Ayan guys, may bagong menu tayo. Meron tayong crispy pata and crispy ulo. And of course, pwede tayo meron dyan good for 5 person and 3 to 4 or 5 to 6 person. Pwede kayo maghati-hati. Pwede nyo rin gawing pulutan. May kasama ng sausawan. Yung malaki po natin is affordable lang siya. May unli rice na tayo at may free soft drinks pa rin. May kasama ng sausawan. Mamimili ka lang kung Mang Tomas o ketchup or sili, tuyo, suka yung inyong sausawan. So, pwede.
Gamitin sa lalaki. Ang apelyido.
So, ayan. May nagtanong dito.
Siya, Balbuena siya.
Yung ulo ba may kasama ng dalawang itlog? Yes. Yung ulo may kasamang dalawang itlog. Tapos may free soft drinks pa.
Siya, Balbuena ang kabataan.
So, mayroon pa tayong libreng sabaw. Mayroon pa tayong mga sausawan at mga condiments na kung saan naka-underize din tayo lahat. So, ang nagtanong dyan is si Digoy ng Pasay. Yes, tama po kayo. Yung ulo may kasamang dalawang itlog.
Jadi makami kasal.
Very affordable po yung price for only 399 po per order.
Klaro sa ko ng mga nag-asawa basta kay wala magkakasal di.
So, ayan po ha.
Istoryahan na lang. Ay, itong duha.
Kaya naman, kung gusto nyong matikman, magpunta lang kayo dito.
Ito ang sa
Available po yan sa Diwata Pares Overload, Pasay City Branch.
sa loob.
Again, shout out po sa ating 482 viewers. Ayan, kumusta na po kayo? At magandang gabi po sa inyong lahat.
Siya la, anabalgoy na, lalaki lugod.
Babae yan. Hindi yan lalaki.
<laughs> Ako babae, puro na lang babae.
Malandi.
Hindi man lat wala yun ang dungguya kay may tanay man lat ito trabaho.
Shout out po kay Kia Nana Vlog, Kanana Vlog, and of course, good evening po.
Ang kabataan ng kuya, may dungguya man sila
Pa-shout out sa taga amin sa Duwis, Bohol na naka-view.
Adto.
Ngayon, Diwata Pares Over Pan Feed.
May dungguya dito sa anamo man lat didi kabugusan may titulo man liwat sa bawbaw sa bubong.
Shout out po sa inyo dyan. Wow, matikman nga, Madam Diwata. Yes!
Kay kuan la ito tao la man Stella na tao sa Milagros kay dire Milagros pa nga Palmera nga din sa mga tatahi
Open po tayo ng 24 hours. Matitikman nyo po yan within 24 hours po. Pasay City branch lang muna yung ano. Shout out Family Simeon Nabutas North.
marami na ito sa
Ayan, shout out po sa inyo, Family Simeon.
kanto na burayan sa Burak.
Maupay nga gabi kabayan watching from Quezon City, Arman Abalos. Hello, Arman Abalos, shout out sa iyo. And shout out din kay Sophia Miao. James Gonzalez Daitol Fria, shout out. Selvar Gandalera Barenia, shout out.
Patron San Esteban sa ipangutana sa sila kanira ako maestro ko na ay man ko na ito niya na nga siya. Kaya kay nakila siya dito. Ni Guyo, si Guyo Ras, apelyido kila siya kay estudyante man siya pag-guyo.
Medyo mahina ang ating internet connection.
Grade 3 laboray kan di baro ampo na daw lang nga nakahinugad si Tunuray man edad man experience la. Pero sa ampo to daw sa mechanic.
Ayan, shout out po sa lahat.